Rank game tayo mga idol.
Idol.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Launch attack deployed.
Mga idol, ito yung hero ko, si Phoveus.
Okay.
Sobrang lakas. Sobrang tigas. Kagaya ng titi ko, ang tigas. Tingnan natin ang lakas ng mga kalaban.
Now I see through everything. Your fear will be my guidance.
Request backup.
Ayan, palagan natin. Dito si Dyrroth. Mga idol, pumapalag si Dyrroth. Wow, nag-vengeance. Wow. Lulugi tayo mga idol. Ayan, oh. Ayan. First blood natin to, mga idol, pag hindi ito umuwi.
Initiate retreat.
Ayan lang sa bush. Nasa bush lang siya, oh.
They cage the weak with
Ayan, nagtatago. Bang!
Blood.
That was amazing!
Ayan. <laughs> Easy, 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 mga lods. Oy, oy! Saan ka punta? Wow, hindi nyo ako kaya, boy. Oy!
We're ahead in gold.
Hindi nyo pa rin kami kaya.
Enemy has been slain.
Uwi muna tayo, boy. Oy, ito naman si Dyrroth, sobrang kulit. Nangungulit. Talaga, Dyrroth. Hampas-hampasin kita ito ng tigas.
loyalty.
Talon-talunan ka ng tae.
Enemy has
Wow, talon-talunan ka, boy.
Don't I desolate
Boom!
You have been slain.
Patay ako, boy!
this.
Ayan, ito na naman si Dyrroth na sobrang kulit. Pati tae ko kinakain.
Do you hear the darkness speak its whispered tongue?
Wow. Palagan tayo, Dyrroth, palagan.
Ally has been slain.
Dito ka. Palagan tayo.
An ally has slain the turtle. An enemy has been slain.
Ayaw mong pumalag.
Initiate retreat.
Bang!
See for your own eyes.
Wow, iya. Mapalag ka, boy. Mapalag ka, boy. Boom!
You have slain an enemy.
Boom! Panot, boy.
I crush.
Ayan, push natin to. Tanggal natin yung gold, mga lods.
Request backup. We're ahead. Initiate retreat.
Ayan, Papalit palapit sa kalaban. Ayan, punta tayo sa mid. Nagkakabalagbagan na doon. Ayun.
I see the unresting soul.
Talunan natin, boy. Bang! Huwag tumakas, boy.
Slain.
Patay ka pa rin sa akin, boy. Uy, nakatakas eh. Buti na lang may sanib si Angela. Sobrang lakas ko pala.
Farm first. Understood.
Ito na naman si Dyrroth.
We all seek power, but all except one will become its slave.
Sobrang kulit. Lumalakas na si Dyrroth, oh. Parehas kami level 7.
Ult is not ready.
Yun, pinapatay na.
Ult is not ready.
Sige. Paano?
Your team
Ayan. Patay tayo dyan. Sisira tayo ng tower. Talunan natin, boy. Talunan natin, boy. Bang!
Slain an enemy.
Patay ako, boy.
Launch attack. Ally has
Ayan, nagkakagulo na sila, mga idol. Ayan, talunan na natin, bang. Talon pa tayo, bang. Ayan.
Now I see through
Bang.
slain an
everything.
Patay ka, boy.
enemy.
Bang.
Double kill.
Double kill na tayo. Yummy. Ang tigas ko. Kasing tigas ng titi mo.
Your
Ult is not ready.
Push natin to, mga boy. Patay tayo dyan. Patay tayo dito.
The enemy has slain the turtle.
Uy. Nagkita na naman ng landas namin ni Dyrroth, mga idol. Ayan. Takbo.
You don't pull the strings here, Astaros.
Takbo pala.
I do.
Ayan, lapitan natin si Dyrroth, mga lods. Nagtatago lang yata, oy.
Initiate.
Tipi-tipi, mga lods. Nandito pala ang kupal. Ayan, nandito pala yung kupal. Sige. Balagbagan tayo. Sige. Open kayo. Open kayong lahat sa akin, bang. Sige, palag, pani. Ang sarap, pani.
I see the unresting
Tukin pa natin si Nana. Bag. Ang sarap. Sobrang tigas, mga lods. May sanib pa na Angela.
soul seek power, but all except one will become its slave.
Ayan, nandito si Nana sa mid. Uy, ang tayo, marami. Talunan na lang natin. Mukhang alanganin tayo dito, mga lods. Patay! Ayan, buhay na naman tayo. Nandun na si Nana, no life.
Shut down.
Patay ka sa akin, Dyrroth. Dyrroth, bang. Sige, talunan natin. Si Pani, bang. Sige lang, Pani. Hindi ako nababawasan ng life.
Fear is always within your own eyes.
Easy. Talunan pa natin, boy. Palag. Palag, wala kayong damage sa akin.
Your team destroyed a turret.
Palag, boy.
Launch attack.
Wow,
An enemy has been slain. Double kill.
Sige, patayin Triple kill.
Triple kill! Launch attack!
Tapusin na natin to.
Destroyed a turret.
Ito na lang yung natira, mga lods. Fish. Yan, sumali pa nga.
Launch attack!
Talunan na natin, boy. Tapos na, boy. MVP, boy. MVP.
Victory!
Victory. Ayan, MVP tayo. Rank game, mga lods. Ibisik. Ang tigas ko.